Hi guys! What I prepared today for my only child snacks and lunch. So, this for the snacks, I put mini Oreo, Mallow, and a big Oreo. For the drinks, it's Alaska milk drink, but it's chocolate color, guys. So, hirap kayo magpainom ng gatas, pwede nyo itong i- uh, pabaon sa mga anak nyo. Kasi kulay chocolate, pero lasang gatas. Oh, diba? Anyways, this one, yan yan. Ayan, favorite niya yan. Kaya pinapabaon ko sa kanya yan. For the lunch, of course, the rice. Kaunting rice lang kasi hindi naman siya maki-rice. And then, um, this one, the nuggets, chicken nuggets, and then the um, hot dog. So, konting rice lang guys. Ayaw ko na may natitirang uh, pagkain pag umuwi. Kaya, um, I'll make sure na yung kaya niya lang ubusin. So, nauubos niya yan lahat guys. Minsan itong mga ulam ay natitira siyang konti. But this one, ubos niya talaga yan lahat. At ugali kasi ng anak ko na namimigay siya sa school ng food, nag-share siya, nafe-feel bad siya pag wala siyang i-share na food sa, sa mga classmate niya. Kaya, tingnan niyo naman, dinadamihan ko talaga. So, next, I put a dry tissue para, yes, kung magkadumi ang kamay. And then, another wipes. Ayan, medyo ma-O C itong anak ko, mana sa daddy niya. And then, two face mask. Kasi, after eating snacks, ayan, magpapalit siya ng face mask. And after eating lunch, magpapalit siya ng face mask. Ito yung face mask niya bago siya umalis ng bahay. So, pag uwi niya, ito na ang face mask niya. Yes, yes, yes. Kailangan magpalit ng face mask. Kasi guys, alam niyo naman, fifteen to thirty minutes, the bacteria stuck. Siyempre, nasa mouth yan ng anak natin. At saka mabaho, diba guys? So, ayan, yung spoon niya guys, binabalot ko everyday sa tissue para kahit saan malapag. Ayan, safe yung ano niya, yung kutsara niya. At yung anak ko guys, so, sobrang usi. Pagkatapos niya kai, um, kumain, ayan, nakabalot pa rin yan pag uwi. Nakabalot pa rin yan sa tissue. So, yun lang guys. Have a happy Tuesday, everyone!